Okay, ipatanaw na ko sa inyo ha ang kinaihan no sa atong inahang kalibutan na no? nindot kayo. Nay dagat, nay mga bato. Kini mga bato ha. Nay mga bangag-bangag. sa uban pa. Sa kaning klasihang batuhang nindot man tay tanaw. Nay mga bangag, diri oh, tanaw na diri ang murag langob. tanaw nato nay murag langob. Duulon tani murag langob no. Nay murag langob gamay. Oh, kita rin yung bangag oh, ang bangag niya tulo na gamay para maklaro din niyo. inag ka ng kanang gitawag na purma mura nagkanang ka ng payong ang mga bato daplin plinder eh, kay sa inigo siguro ni sa balod ah, oh, katong murag bangag oh, kita niyong yung bangag indot kayo oh. tabi tabi po ala ka na to, tabi tabi po Tanaw lang ko sa bangag ha. Oh, bangag no. ano oh, ni bangag akong gingo ni dire. Are okay sige, dara. Hmm, ay bangag oh. Lawom-lawom ni nga bangag. Oh, ko ara kore ya. Oh. nga bangag ni dire ah. No? Okay, di bangag ni. Eh. Kini inigo ni sa kanang gitawag a ah, dagat pa Dagat maning atbang oh. No. Di ako ron sa ilalom sa bangag. Oh. Oh, na ako sa butas pala. Parang kuiba, no? Hindi yung bangag sa Tagalog nga ano bangag kundi kuiba. Ito na, no? Ito na nakita niyo ako, no? Kitang-kita niyo ako dito. Okay, salamat sa inyong pagtanaw.